Hi guys! So, papunta po kami sa Gulod. Tara sa Gulod.
Dito, tingin ko mahirap dito pag ano, araw.
So, papakita ko po sa inyo kung paano ang daan dito. Yung doble yung baba ko. Wait lang. Ayan. Diba? Hindi talaga yan kakayanin ng motor. Kaya, iniwan namin yung motor sa pay parking. fifty pesos isa day tour. Pagka overnight, one hundred. Pag kotse naman, one hundred day tour. two hundred pagka overnight. So, may trekking po. Sabi nila sa Facebook, thirty minutes. Sabi naman ni Kuya, fifteen to twenty. Sino kayang tama?
Para sa ano, kailangan pala yan eh.
Ngayon, kung matigas talaga yung ulo nyo at gusto nyo magmotor at malakas yung motor nyo, o sige.
Dirt bike kailangan dyan.
O, diba?
Sa mga scrambler.
Sino ka dyan? Ay, yung matataas?
Hmm. Yung mga nakikita mo mga puro putik. Diyan, pwede na rin.
Hmm, ah, pwede. Ay, saan tayo dadaan na ito? Uy, baka madulas tayo ah.
Saan, paano?
Oh, lambot oh. Dito tayo.
Napatalon yan. Bitawan mo na cellphone mo. Saan kita?